Good morning at ang problema ko dito sa kulungan ko, dito sa imbakan ko ng pagkain. So palala ng palala, na-featured ko kahapon yung inimbak kong pagkain ng manok at saka Muscovy duck sa kabila. Medyo elevated na yung ginawan ko kasi kala ko dito lang sa ano. Lahat nito, no, ito puro mga kikita po ninyo na ito, nagkalat na pagkain ng ano, gaya ng ano, yung aking mga Muscovy duck, yung tahop, yung ipa. So yan oh, nagkakabutas-butas yung ano, yan oh, kakabutas-butas. Ang masakit pa dito, no? Masakit dito yung ginagawa ng daga ay pati itong aking ano, ito nakikita po ninyo. Imbis na makabenta ako, oh, ito kinain ng daga kagabi. Ito yung harvest ko kahapon at ngayon ko sanang i-dispatch. So yan nang nangyari, ano. Nagdiskita ng daga, no. Ewan ko kung dati-dati hindi niya nakakaya ng basagin to, no. Pero ngayon basa-basa pa, oo. Yan oh. So i-deliver ko na sana itong ano na ito, itong itlog na ito. Kaso lang, paano tayo makapag-deliver kung ganito yung sitwasyon, no? So, ang mangyayari nito, mag-aantay muna ako para mapunuan tong tray na ito. Ito. Para mapuno itong tray, no? Mag-aantay muna tayo na mapuno itong tray. No? So, sayang dahil ano na lang to, no? I-deliver ko na lang. Naipangako ko pa naman na i-deliver ko ito. So, yung meron pa nalaglag dito, no? Ibig sabihin, nagkakalaglagan na. Tingnan natin, baka meron pa nga may salba dito dahil you know. Oh. Bale, nakapulo tayo. May ano, natira na isa, no? So, yung mga ano, shells ng daga nagkalat, shells ng itlog nagkalat diyan. Halo sa ilalim. Mga shells ng ano, nandiyan lahat. Oh. Itong pear tree na binibenta ko, so fertile egg to, no? Dahil marami nang nasubukan na bumibili ng ito, no? Bumibili sila bilang table egg at nilalagay nila sa kanilang ano, kanilang mga native na naglilimlim. So Success at meron hindi napipisa, isang piraso lang, ganun yung mga comments nila. Pero hindi ko nabibinta ng fertile egg kasi iba naman yung presyo pag fertile egg. Ang demand dito yung table egg. So para mapabilis tayo mabinta kasi wala naman naghahanap ng fertile egg dito sa aking area. Ginagawa ko na lang, binibinta ko na napakamura, no, itong bawat tray. So ngayon dapat mag deliver ako ngayon. Naipangako ko na rin to ay mag-aantay pa ako, no? Mag-aantay pa ako ng pwedeng yung pupunuan nito dahil siyempre nabasag lahat ng daga. So palala ng palala yung daga dito, no? At hindi ko mahuli-huli dahil siyempre pag gabi lang nila ito ginagawa. Dapat sana kahapon ko na ito dinispatcha, no? At hindi ko na pinaabot na magdamag. So ito tuloy na meron tayong apat na piraso dahil may natira tayong isa na hindi nila na nabasag. Kaya ang mangyari, titingnan natin yung ano natin ngayon, yung mga itlog na ma-harvest natin ngayon kung maaga tayo makakuha ng pampuno nito, no? Kung mangitlog sila kagad. So puntahan natin ngayon yung ating mga manok kung mayroon na silang nangitlog ngayon. So dito tayo mag-umpisa sa dito. Ito yung Dekalb Brown, no? Yan sila at yan yung mga pagkain nila. Meron pa silang mga pagkain. Hindi naman sila gaano matakaw kumain. Yan, oh. Lagay ako ng ano. Dami pa nilang tira na pagkain. So, pero maya-maya ubos na yan, ha? Nagre-relax lang sila. So ito, meron tayong nakikitang itlog, no? Yan. Tatlo, yan. So kulang na lang tayo ng isang piraso dahil apat na piraso pa yung natira diyan. Kaya kulang ng binasag ng daga. So kukunin natin to para mapunuan yung ano. Salamat naman kahit papano at mapunuan kaagad yung nabasag ng daga, no? Masakit sa atin tong ganito dahil yung apat na yun na nabasag. So mahigit ano na rin yun, mahigit 40. Ay, mahigit 20. So dito, check natin kung makakuha tayo ng isa dito at pag nakakuha tayo ng isa dito ay meron na tayong may di-deliver, no? So dito meron na ba? Pasensya na, meron diyan pa sa ilalim yung ano, ngingitlog pa sa ilalim yung isa, no? Hindi na muna natin istorbohin, baka masira yung pangingitlog niya.
Ito, naghahalo-halo dito yung aking manok dito. Dito naman sa Rhode Island. Ayan. Oh, wala pa tayo nakikitang itlog dito sa Rhode Island, no? Ayan. Tapos na silang kumain dito sa Black Australorp. Ito yung Black Australorp, kasalukuyan nakasalang naman yung isa dyan. So, antayin natin yan, no? Mag-aantay tayo para makabuo tayo ng isang tray. Sayang yung apat na yun na ano, balita tatlo pa lang yung nakikita natin na itlog dyan, no? Ganun lang yung sitwasyon dito sa farm, no? At ito yung ano na ito, maring mga ilang araw na lang, no? Magbakasyon muna tayo sa Maynila, no? Papaubaya ko muna sa aking asawa ng utol ko. Baka makakayanan rin niya yung mga trabaho dito sa farm. So ito nga yung iniisip ko, nalulungkot ako baka tayo mag-failure, babalik sa uno, no? So malaki na yung ating nagiging achievement dito. At ito nga ang mga pinoproduce ko mga native na mga parawakan. So maganda na yung aking pag ano, dahil unti-unting dumadami na rin yung native dito, no? Yung Muscovy duck naman natin at patuloy na na ano, marami nang nangingitlog at yung dalawa na naglilimlim. Yung isang natira dito na naglilimlim, so wala ano, pinapabayaan ko na lang dahil titingnan ko na lang kung mayroon pang mapipisa, kasi tuwing maglilim, pupasok siya dyan, papasukin ng mga manok ko at tinutuka, tumatakbo yung ano. Kaya marami ako nakikita minsan dito na mga bugok na nagkakalat dito. Ewan ko kung paano nakakalabas na nababasag, no? So ibig sabihin parang bugok na rin siguro lahat itong nililimliman niya yan. At maring kung ano ay aalisin ko na rin dyan dahil hindi talaga pwede. Wala na silang kakampi dito, nandoon sa area B lahat yung aking mga manok, ay mga pato. Yung bahay naman sa area B, bahay ng kambing, no? So ina-advise ko sa Kapatid ng utol ko na pag siya na lang magano, doon na lang niya ilalagay sa area B yung kambing at doon na lang sa may bahay niya. Para kung hindi niya may papastol, so pakakawalan na lang doon sa raging, makakakain rin ng ano doon, magsisimot rin sa mga damo doon. So inano ko nga yun eh, yung pinapalago ko itong mga nakaraang araw, naging busy kami. So meron nagpapastol ng baka doon, ubos lahat yung pinalago kong damo. Ganun lang dito dahil hindi pa naman kumpleto yung bakod ko. So itong manok na pag-aalaga, so ano lang, tiyaga at ano, pag pumasok ka sa larangan nitong hanap buhay, no, ay mabagal pero unti-unti nakikita natin na may development at may kita, no. Kagaya ngayon, tawag nga sa akin dito, bawat iri ng aking manok, no, ay pera. Opo, at nag-aantay lang yung buyer, hindi nga ako nagpo-post na dahil maraming nagmi-message sa atin na papadala ng itlog, pero hindi natin silang kayang supplyan gawa ng napakaliit lang ng bilang ng aking manok, mahigit 10 piraso lang. So dalawang araw bago ako, every other day bago ako nakakabuo ng isang tray, no. So ito pa ang masakit, nakakabuo ka ng isang tray ay kinakain pa ng daga, tinutuktok ng daga, no. So imbis na makapag-deliver tayo ngayon, hindi tayo makapag-deliver. Siguro maya-maya dahil mag-aantay pa ako ng itlog nung ano diyan, dahil meron natin itong apat, meron pang nagkasalang doon. So pag nakakuha tayo ng apat, saka natin may di-deliver tong apat na itlog na ito. So ayan yung masakit dito sa pag-aalaga ng manok pag ganitong ano, hindi mo talaga ano, kaya na yung raging natin, hindi kaya yung daga, no, dahil pinupunit niya yung mga ano, pinupunit niya yung mga net natin diyan. So kung ano na lang ang matitira, no. At dito ko, no, yan, papakita ko yung imbakan ng aking ano. So akala ko ligtas na dito sa naka-elevate na area na ito. Ito yung mga pagkain ng manok ko at saka pagkain ng Muscovy duck, no. May apat na sako pa dito na nakatambak. So akala ko maging shift na sila dito dahil tinanggal ko doon sa lagayan doon dahil kinakalat talaga ng daga. At Yun ang pag-aakala natin na magiging safety dito. So hindi rin, no, na hindi rin tayong nagkamali rin tayo dahil kikita natin secured ganyan, pero sa ilalim dumadaan yung daga. So wala tayong magawa, ganyan na lang, kung anong matira yun na lang yung ating kagaya nito, yan na lang yung natira sa atin na itlog. So yan na lang ang pupunuan natin para makadeliver tayo ngayong araw na ito. So yan po, at magandang magandang umaga sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating mga ina-upload patungkol sa ating pagbibentures ng farm. So ito na yung inaantay natin. Tatlo dito, isa doon, bali apat yung inaantay natin na mapunuan to para ma-deliver natin. Nag-aantay na rin, no, yung nag ano nito, gaantay na rin yung bibili. Kaya maya-maya antay rin tayo kasi minalas tayo na kinain kagad, oh, mga basa-basa pa, oh. So yan po, sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe, no, pa-subscribe po, hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa ating pagbibentures ng farm, no. At ito ngayon yung ating i-deliver ngayon. So sa mga kababayan po natin, Luzon, Visayas at Mindanao, no? Shout out po sa inyo at shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants, sa panonood ninyo, sa mga suporta ninyo, malaking tulong po sa ating channel yan at sa ating mga pag-aalagang na manok na mabigyan sila ng sapat na pagkain at mga gamot. So ayan, magandang umaga po, magandang umaga at next na mga vlog natin pag wala tayo sa farm, kung matuloy tayong makapagbakasyon. So Manila na naman yung ano natin ngayon, no, kung paano tayo makapag-vlog doon. So abangan ninyo yung ating mga vlog sa Manila naman. At wala na naman tayo sa farm. Bakasyon muna tayo. So ayan po, maraming maraming salamat at sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta. Subscribe please and hit the notification bell. Good morning.